Oscar?
Andrew! Andrew! Buti may napagsabi sa akin kung saan ka makikita.
Bakit? Anong kailangan mo?
Naisip ko lang kasi na sa'yo tatakbo si Ofelia at saka si Lara eh. Pwede ko ba silang makita?
Wala sila dito.
Eh, pero nakita ko si Ofelia dito kanina eh.
Sabi lang wala sila dito eh.
Tito Oscar!
Lara? Wala pala ah.
Tito Oscar!
Lara! Basta ka. Basta ka na.
Hindi po.
Wala pala eh. <laughs>
Ofelia! Ofelia, I'm sorry. Bigla na lumabas si Lara eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Nay! Dinadalaw po tayo ni Tito Oscar. Namimiss na daw po ako ni Ninong Leandro.
Anak, dun muna kayo sa loob ng Tito Andrew mo. Andrew, pakikuha muna si Lara.
Lara?
Ofelia.
Inutusan ka ni Leandro?
Nag-aalala siya sa inyo ni Lara eh.
Gusto niya bang kunin sa akin ang anak ko?
Ofelia, alam mo namang hindi ganun si Leandro. Hindi ka man niya papuwersahin eh. Kung gusto niya lang makapag-usap kayo, maharap mo sa kanya si Lara. Siguro naman, panahon na para malaman ni Lara yung totoo niyang ama.
Hindi ganun kasimple yun. Maguguluhan pa yung bata eh. Mabibigla yun.
Kailan mo aaminin sa kanya? Lumabas na lahat ng totoo. Kailangan mo nang harapin to, Ofelia eh.
Anak ko si Lara. Ayoko siyang mawala sa akin. Yun lang ang alam kong totoo.
Pero si Leandro pa rin ang ama.
Oscar, 7 taon. 7 taon ako lang naman na nag-alaga sa anak ko. Ako lang yung tumayong magulang niya. Hindi, minsan hindi naman siya naghanap ng isang ama.
Dahil pinunan niya ni Leandro. Siya yung tumayong ama kahit hindi niya pa alam na si Lara talaga yung anak niya. Hindi mo ba naiintindihan, Ofi? Ang laki ng atraso natin kay Leandro. At tinulungan kitang maglihim sa kanya. Pero higit pa sa kanya, kay Lara, kailangan niya ng ama. Kailangan niya si Leandro.
Sige, Oscar. Naiintindihan ko na. Kakausapin ko na si Leandro.